Hi guys, good afternoon, good afternoon. Yamcha, yamcha. Yamcha ang mama sa Hong Kong. Ang fishball ng ambak. <clears throat> Ito ang steamed bread na may tawag nito, condense. Dami nagyamcha oh. Dami nagyamcha. Last na sa bukas, last na ang araw ng Chinese New Year. Kaya sa Sipaw. Sa Sipaw. Ayoko nito. Ang init. No, I don't like it. Tai-tai. <laughs> Tai-tai.
So the fish ball have a problem?
Ba?
The fish ball have a problem?
No, pull down.
Like ice cream?
No. I don't like dirty.
The table? No problem?
Uwi na naman tayo. Wala man akong nakita dito sa Davao, uy, ganito. Gusto ko magyamcha sa Davao, wala mang yamcha, eh. Baka mayroon tapos hindi ko lang nakita ba. Ang mahal ng bilihin ng ano eh. Market, Diyos mio. Matabang ito kaya may ano, condense.
You eat that, you eat?
You wanna eat this?
Huh?
I eat this one.
You want to eat?
You eat it. Sasipaw, my favorite. Sasipaw. I don't like this.
Kasi magtai-tai tayo. How about that one? Siopao sa Pilipinas, dito ang tawag sa siopao. Kasi sa ilalim sa siu, sa loob. Sa siopao means is pao. Tapos yung ano sa loob, sasiu. Yung sasiu, yung <clears throat> pork na ano yung laman. Tapos parang ni-roast ba? Tapos nilagyan ng ano. Ito naman, karpa. Karpa ito. Ginawang fishball. Tapos in-steam. Sarap yan. Wala na, tapos na. Kumain kasi ako ng tanghalian kaya ayaw kong kumain ng marami sa dim sum. Nabusog ang mama. Nabusog ang kawakwak. Kumusta mga kawakwak? Mga subscribers, viewers. <clears throat> Kumusta po kayo? <clears throat> Magbisaya tayo, magbisaya. Kumusta man mga kawakwak na mga inday, mga dudong?
Uwi na naman si Kawakwak. Doon ako mag-birthday. <clears throat> Kaya mag-ipon-ipon na naman ng ano, pera. Kasi ang mahal ng bilihin sa Pilipinas. Sa bigas pa lang, walay na. Tapos yung ulam. Dito kasi sa Hong Kong, hindi kasi kanin ang kinakain ko pag umaga. Minsan wala nga eh. Doon ako kakain sa tanghalian. Kaya <clears throat> mananaba tayo doon. Kaya nga mag-ano ako, magbitbit ako ng ano, Quaker Oats. Quaker Oats. Tapos Quaker Oats, tapos maglugaw. <clears throat> Maglugaw pag umaga. Yun lang. Di ba mga kawakwak? Kumusta po kayo mga kawakwak? See you there this year. Charot. Yung hindi ko napuntahan ng mga kaibigan, pupuntahan ko. Pero mag-ipon muna ako ng pera, uy, kasi kailangan naman magpunta lang ako doon. Gusto ko pakainin, yun lang. Wala akong ano, mga pasalubong-pasalubong.
Pass muna ako sa mga pasalubong. <laughs> Wala kasi akong trabaho kaya pass muna. Mahirap na ngayon. <clears throat> Tagal ko na sa Hong Kong, hindi pa ako yumaman. Charot. <laughs> Okay lang, basta ano, go life lang. Saya-saya, ganon. <clears throat> Itong kwintas na to, pinabili ko sa pinsan ko sa ano, Saudi. Hindi siya makintab. Sabi 22, pero hindi ako maniwala sa 22 kasi ano, hindi siya makintab. Mas makintab pa yung ano, 22 ko na ano, 21 na ano, Saudi. Thank you guys sa mga viewers, subscribers, sa panonood. Thank you din sa hindi manonood. Charot. Hindi ako makaano dito kasi maraming tao dahil yam siya. Tingnan mo. <clears throat> Yan. Dito naman, daming tao, di ba? Eh, alam mo naman dito mga inchik, eh, mga ano eh. Ayaw nila mga ganun. Hindi tulad sa Pilipinas, may pag ganun-ganun pa. Pero dito, hindi pwede. Mag-ingat tayo sa ano. Malamig kasi ngayon. Babawas. Ingat po kayo. Ingat po sila. Charot. Bye. Shout out sa lahat. <clears throat>